Hello, magandang morning muli sa atin lahat. At heto, at meron naman po tayong isang bagong dating na distributor na ito po ay pang Nissan EXAlta. Okay? At ito po ay padala ni JR Kilang ng Cauayan City, Isabela. Okay? Ang issue daw po nito ay tumitirik. Anyway, muli po. At magandang morning. At sa ngayon ay atin na umpisahan. Dahil po ito na-receive ko pa nung <clears throat> excuse, nakaluwa pa ata to. At ngayon po may sasala na natin siya. Distributor cap. Okay. Rotor sender. Buti ah. Wala itong inner cap protector. Rubber boots protector. Kalasin po natin itong kanyang pointer. Okay. Kailangan muna natin siyang i-shock. Po natin ang kanyang pointer. Ito po ang kanyang disc type na for fire sender or reluctor wheel. Kalimitan po reluctor wheel po talaga ito. Disc type lang siya. Okay? Mamaya po, pagkikita kung paano po mag-activate. Para sa inyong kaalaman, nakikita niyo itong square type na to, itong malaking butas. Hindi ko lang alam kung pag ganun ang ikot or pag ganun. Ito po yung firing 1, 1, 3, 4, 2. Ito po kasunod niya, parang ano lang, oh, guhit. Okay, tapos ito po maraming guhit na to. Yan, parang kontador ng alak. Ano ba yun? Sa spell up ko, ganyan na ganyan. Ito po ang rapid fire. Okay. Next, itong kanyang Ay, ayaw matanggal. Ngayon lahat ang nakalas to. Spacer. Unahin po natin ang kanyang ignition coil. Kung magtatap po tayo ng ignition coil niya, eh 2 pin po siya. Yun, meron. Sa bandang kanan po natin siya i-apply. Yun. Tapos ito po next. Itatapat lang po natin itong kanyang ito pong bridge natin. Dito po magpakita yung output ng ignition coil. Ito po kasing antenna niya. Dito po dadali yun. Okay? Isang terminal pa. Ito. Dahil hindi natin kinalas yung ICM at hindi natin binukod. Pero matetesting naman po natin mga yan. Okay? Power on. Ilagay po natin sa resera. Yan. Okay. Nakaset na po yung tester niyan. I-apply ko lang po siya dito. Dito po tayo magtatap para magkaroon ng output to. Kung walang lumabas dyan, ayun na pong ibig sabihin nun, ay busted na siya. Okay? Kirain na yan. Oh, meron. Nakita po natin may output. Eh, mag-adjust po tayo. Dahil nasa 3/4 inch siya kanina. Tingnan po natin yung 1 inch. Hindi ko alam kung nakikita nyo sa taas ng tester. Ayan na. Yung camera. Active. Atras pa natin. Almost nasa 1 inch na po yan. Tap natin. Almost nasa 1 inch po siya, over 1 inch. Pero kaya pa rin mag-export. Kulay puti pa rin ang kanyang output. Ganda. Alam po, atin nakikita ang kanyang output ay napakaganda po. Wala po siyang delay. Continuous po yung kanyang Ang pagbuga ng kanyang spark. Anyway, pupunta po tayo ngayon dito sa optical sensor. Lagay muna natin itong kanyang reluctor wheel disc. Yan. Tulad po ng sabi kanina, ito po yung 1, 3, 4, 2. Ito na pong nasa gitna marami, yan po ang rapid fire. Okay? Connect natin. Okay. Ngayon po, ipa-power on natin siya. Switch sa kaliwa. <coughs> Pihit. Bali, dito po siya mag-export. Yan. Dito po natin makikita yung kanyang output. Okay? Fire. Ah, sorry, yun. Kung inyo po napapansin ay naka-rapid fire po pala siya. Okay? Bali, rapid fire po ang tinetesting natin sa kanya, ay active naman po siya. Okay, tuloy natin. Ganyan po, active po ang kanyang rapid fire. Switch natin ng bandang kanan. Ito naman po ang kanyang firing 4. Okay? Yan. Pagsuot po nito dito sa optical, si single fire po tayo ha. Okay. 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. <clears throat> Bali, ang mga diniagnose na po natin ay nakadalawa na po tayo. Bali, isang firing 4 at rapid fire, 100% good. Itong ignition coil ay active din po, 100% good. Sa ngayon, isa na lang po ating dadiagnose ang kanyang injector system.
Ah, hindi. Sandali. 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 Ito po Nissan EXAlta, sa nakita kong diagram sa kanya, hindi po siya katulad ng Mitsubishi, Nissan Series 3, Nissan Series 2. Iba po ang kanyang connection. Okay? Baling gagawin natin, ito pa rin po yung gagamitin natin, kaso hindi tayo magsasakit dahil po iba po ang lineup ng kanyang settings. Tulad po nito, yan. Kung meron akong pula at may orange at isang orange pa din. Tangi ako lang po nakakaalam kung ano pong sistema ginagamit ko sa kanya. Lahat po naman ito ay magagamit dahil ito po ay 6-pin connector or 6-pin out. Okay? Meron pa rin po siya nakabukod na 2-pin dito. Okay? Para naka-built-in po yun dito sa ignition coil. Anyway, kukonect na po natin siya. Okay? Start po natin tayo sa gitna. Gitna ng bandang kanan. Okay? The next, ito pong kulay orange. Okay. The next. Ito pang isang kulay orange na apply natin sa dulo. Kasi kahit nasabihin ko po sa inyo ito yung mga connection nito, kung wala rin po kayong tester, ala din po yan. Tester po talaga ang magdadala dito at hindi po pwede yung tap ng tap na straight 12 para sa kaalaman po ng iba na hindi po alam, baka akala nila itong distributor po, kala nila straight 12 volt. Hindi po siya ganun. Iba-ibang voltahe po to. Tulad po nito, magtatap po tayo ng para dun sa kanyang firing 4. Ito po yung kanyang firing 4. Ang mga pulser sender po ay walang volt yan. Ay meron din po, kaso hindi po ganun kataas. Ay, natanggal. Mababa lang po sila. Nasa 3.7 volts lang po yan. Huwag po natin susundutin ng 12 volts. Lalo na kung wala nang palang sira yung ICM, madidisgrasya lang po siya. Okay? Tapos itong para sa ECU sensor, yan. Yan po lahat na nakatap dyan ay 6 pin na siya. Yan. Para sa ating kaalaman, okay. Baka akala nila dahil magkatulad sila ng Series 3, magkaiba po ang system niyan. Kaya sa ECU, di po pareho yan. Okay? Pero wag na wag po natin Tawag doon, yung pong electrical, mga electrical o electrician, kami po kasi technician, sila po electrician. Hindi pa rin po kami, iba rin po kami sa kanila. Dahil po kami mga technician, marunong magbasa ng mga value ng mga component. Kaya bukod din po ang electrical, okay? Magtatapa po tayo ng isang wire para sa kanyang ignition coil. Sa bandang kanan po yan, okay? Tatanggal yung isang connection ko dito ah. Lagi nahuhug, maluwag na. Wala, higpitan ko lang. Yan po, inuulit ko lang po. Wag po natin gawin na yung 12 volts isusundo-sundo dito sa mga pin niya. Wag po. Kawawa ang customer. Sayang ang ICM eh kung wala naman si Ryan, di ba? Kaya kung madamay pa yung ECU, yari na. Kasi dadaloy po ng tuloy-tuloy yung 12 volts na in-apply, nakala 12 volts lahat, hindi po. Wala po akong pinatatamaan. Gusto ko lang po i-share. Okay? Kaya nasabihin ko pa yung mga voltahe niya, kung wala naman talagang tester, wala din po yan. Okay? Hindi nyo rin po matitrace yan. Okay? Anyway, tingnan po natin. Dahil ito pong distributor na Nissan EXAlta, lahat po yan ay built-in na. Dito na po dadaloy ang spark. Dahil sama-sama po kasi, hindi ko po sila pinaghiwalay. Ang huling tinitira po natin ngayon dyan ay yung kanyang injector system. Kasi dapat magsasabay-sabay po yung firing 4, rapid fire, para makadaloy po yung spark dito. Okay? Try na yan. Power on. Manual. Tap natin. Dapat may i-export po dito. Ayun, meron. Ito. Ganda. Kita nyo naman. Ayun po, at sa ngayon po, i-road test po muna natin. <clears throat> Meron po tayong RPM. Nandito, naka 3,000 RPM nominal speed po tayo. Tayo natin ni 4,000. Kung makikita sa camera to, makikita nyo talaga, umaangat po yung kamay nung ano. Tawag ko dito, BU eh. Ewan ko lang sa audio tech po kasi, BU yung tawag namin yan eh, volume unit. Pero dahil <laughs> distributor to RPM.
Hindi ko alam. At tachometer natin tawag ba dito yan, ha? Yan po, nasa 5,000 RPM po tayo. Tignan natin kung anong development nito. Sabi kasi ni... Abangan ko lang. Yan. Sabi kasi ni Kuya or Boss JR Kilang ng Cauayan City, Isabela, tumitirik daw po ng mamatay. Ngayon, ro-road test natin siya dito dahil sama-sama naman silang connected. Wala naman tayong hiniwalay. Okay? Tignan natin kung titirik niya. Low gear tayo. 2,000 RPM. Try natin sa low gear. Baka dito siya tumitirik sa mabagal. Tuloy pa rin kanyang spark. Ayun po, at wala naman po tayong nakitang malfunction sa Nissan EXAlta ni Boss JR Kilang ng Cauayan City, Isabela. O boss, paano niyan? At nataon tayo na wala akong makitang problema niya.
Ay, re-retain ko na po yung mga pyesa natin. Mas maganda po dyan sa kotse nyo, kuya, kung meron pong may OBD dyan, pa-scan nyo po muna siya. Huwag po yung, yun na, yung tawag doon, yung tira albularyo po. Pag ganun pong, unang-una po, ang suggest ko lang, pag nagpapaayos kayo, unang-una ito po, diniagnose natin siya, wala po akong nakikita. Ngayon, tapos, kung padadiagnose nyo sa iba, kung sakali lang po, ang magdadiagnose nyo ay wala siyang system para sa computer system na sasakyan nyo tulad ng OBD, wag na po kasi sasabihin lang po niya, oh, try natin to, pag ganun-ganun, sabi niya. Tulad po nung mga salitang siguro, ata, o baka. Pag ganyan po yung binibitawan na salita ng mga ayos natin, iatras nyo na po yung kotse kasi pag ganyan pong mga sinasabi na ata, baka, siguro, ibig sabihin, hindi po talaga nila alam yan. Yun lang pong suggest ko lang sa inyo. Iatras nyo na yung kotse, hindi na po nakakahiya yung ganun, kaysa maperwisyo po kayo. Bili na kayo ng bilang pyesa, hindi na po maayos, di ba? Maganda, kung gagastos kayo, kung pa-OBD scan nyo, scanner, alas kahit naggastos kayo, may resulta pong lalabas doon dahil computer pong titira dyan, hindi po tao. Okay? Dahil tayo po mga tao, timo ako, hindi ako, maasa na ako sa tester na naimbento ko. Kung di sa kanya, hindi ko naman po malalaman. Kaya kung sasabihin kong ata, siguro baka, wala. Ang tawag po doon, albularyo. Okay? Anyway, muli si Bhidz Batac at salamat!